Oh, di ba?
Pao?
Nagadun na, nagdadakkan.
Ano yan na? Ano yung ginabag mo, Je?
Ay, wala. Ay, nilabas ko lang yung kan. Cellphone. Ay, chat ko si atin sa...
Mangan tayo guys, ne. Gay masantoy sila nga paksiwan ne.
Kain tayo mga ka-dragon.
Ay na, manang Gigi. Ka na dito.
Buti nga tinuro.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan guys, nandito kami sa hacienda ni Kuya Tikmol, Bella Hermosa.
Tikmol.
Ayan, in-invite niya kami mag-harvest ulit ng kanyang sili. So yan guys, kailangan din namin ang sili sa aming store. Kaya, let's go.
Na.
Siyempre guys, tutulungan natin sila mag-harvest ng kanilang sili. At mamaya after natin nito guys, babalik tayo sa tindahan. Magluto naman tayo ng pa-order na bilao. Merong umorder sa aming tatlong bilao. At dadalhin namin guys sa Lapay. Dahil mayroon doon, mayroong pinapagawang church doon na maliit lang. So i-donate doon yung pagkain. Yun ay donation po ni Sir Nika Eloy. Yan. Thank you so much, Ka Eloy.
Thank you so much po, Ka Eloy.
Ayan, meron siyang tatlong bilao. Yan, malaking tulong yun doon sa mga gumagawa. So, let's go na at para tayo mag-enjoy at makarami ng ating pitas.
Makadami. Isang line lang eh, kaya mo lahat yan. Sige, isang kwan.
Simula kayo sa dulo, pag ganun, para hindi kayo maligaw.
Kaya nga.
Oh.
Ano? Sanda.
Ay na, nagadaw. Nagay masan, ikwan mo nga Je, ganon mo nga oh.
Kasarap to. Dynamite. Ha?
Iganon mo nga yung buhok niya. Pao?
Oh, di ba? Nagadun na, nagdadakkan.
Ano yan na?
Kasarap naman to dynamite.
Ay, nagdragrag na dyan yung bulaklak. Bitawan mo na.
Kung tulungan niyo ako, maghapon kayo dito.
Hindi ah. Balikan namin mamayang hapon.
Ligaya, ba't yung mga sili mo hindi nagaganito?
Ha?
May luto pa kasi kami.
Kaya nga, may luto pa kami kaya... Kala ko mayroon kang mamimitas.
Doon wala pa nga.
Ay. Mukhang...
Iba pa nga yung sili, iba pa yung upa.
Ayan guys, ang may-ari si Kuya Tikmol. Sa kanya din yung una naming pinitasan. So, hindi niya pinabayaran sa amin.
Yun nga lang.
Pero ito guys, babayaran namin. Kakaya naman.
Ay, walang bayad dito.
Siyempre, ano, tanim niya to.
Si Grace daw, isang basket daw.
Si Mary Grace.
O, parang, aywan ko kung niloloko niya lang ako. Pagdaan ko ka na, sinigawan niya ako eh.
La, sana magganito rin yung tanim namin guys. Ang ganda oh.
Kaya anong klase ba?
Ha?
Daming bunga. Ang lusog. Tapos tong ano niya oh, dahon.
Binapaliguan mo na.
Kasarap isagpaw sa may munggo.
<laughs>
Tsaka sa ano.
Manok.
Oo, tinulaan na.
Yun, si ano, yung gayam.
Naggimas in charge.
Tapos yung nabanti-mantika, kasarap. Nakakamiss yun, no? Hindi na natin nagagawa yung gano'n. Wala kasing kwan eh.
Manok.
Wala kasing <laughs> manok.
<laughs> Diyan oh.
Puro na lang kwan.
Baka may madaanan tayong native.
Okay. Doon na isa basket natin.
Ay, si Kuya Amis, dalang sa ako sa...
Tapos, saan mo i-kwento sa bayan?
May sariling bayad ko.
Ah, may bayan na pala, hindi naman ako.
Ah, may buyer na siya. Meron din siyang ano yung turo, kaya lang hilaw pa. Ganda dito.
Sigurado to, pag nabalag nyo, maraming magkumit yan kung saan.
Ano to guys, ito yung daan papuntang ano, Sitio Danlog.
Yung nagtanim kasi sa amin doon ng gulay, hindi na nagtanim.
Ay, taga ano? Taga...
Amaleng?
Oo, yung turo na yung vlog nyo dati.
Oo, kay Ma'am Joy.
Oo.
Yon kay Ma'am Joy. Marami nga daw nasayang eh. Sabi ni Kuya, ibigay na Steve.
Ang ganda pa ng view dito, oh. Ang gaganda ng bundok.
Kunti na ang bunga na to.
Tuli kwan?
Opo.
Hindi na.
Kapatid ko yun dyan sa Sabang. Kuya ko.
Kala ko.
O yan o, ano, kinargahan ko pa ng abono.
Galingan mo magkuhan.
Complete daw, tsaka
Every 1 week. Tige ilang takal?
00.
Hindi naman pwedeng, ano, kunti-kunti lang.
00123.
Ay, konti-konti. Hindi na yung ibabad sa tubig.
Ay, pwede rin.
Hindi na, i-call na lang.
Ibodbod.
Ilayo mo lang dito.
Oh, yan o, ganyan o, ganyan o.
Tapos takpan mo yung ano.
Complete, tsaka 0923.
0, 0.
0060.
Naging number na.
1 week.
<laughs> 092327.
0060.
<laughs> Mute.
<laughs> Nagado mga number kami.
Well, basta't sabi kasi abono, pwede na.
Huwag mag-urea. Kami yung dahon niya, walang ano.
Ang ganda ng Nakasarap talaga oh, talbusan.
Walang ano.
Naggimas te tinula nga manaw.
<laughs> Hindi na magbunga yan pag tinalbusan nyo.
Kaya nga.
Kasarap, ano?
Pangit mag-vlog doon sa kalsada.
Ano yan, hindi ka nagkakating ng dahon?
Pangit. Ay, hindi.
Yung tanim daw namin doon guys, ano, ang makinabang lang doon yung mga magna.
Ah, muta nga.
Sabi ni Kuya Tikmol, buti itong kanya o safe. Nasa isla.
Hindi rin safe to. Daanan to ng mga buhid.
Gusto kung ayaw man nila ng sili. Hindi man sila masyadong kakain.
Linis nyo to, kuya, na?
Ha?
Hindi na to nakukuha ng tubig, naapawan pa rin.
Ay, ligtas na to. Wala na. Lumis na yung tubig dun sa kabila eh.
Tapos nilinis nyo lang.
Sana ngayon si...
Galing naman. Ganda ng lupa, guys.
Nandyan pa po, malakas pa.
Buhaghag.
Maga 95 na sa December 16.
Oh, kaya ang ganda ng gulay.
Wala, 95.
Tapos ano oh, walang damo, kunti lang.
Kagaya ni nanay ko.
Kung ganito yung bunga ng sili, kararako ko ah.
Ha? Nana siguro to, mga
Maganda magbinta.
Ilang kunin
200 kilos ang mga harvest ko ngayon dito.
Boy, paldo ka kuya. Tapos 150 isang kilo.
Ano to, pang ilang harvest mo na?
Ha?
150 isang kilo?
Mahal ang sili ngayon?
Oh,
Pang ilan?
Mahal ang wow.
second harvest pa lang.
Ay, pangalawang harvest.
Wow, 150 isang kilo guys. Paldong paldo si kuya.
Sana makahabol yung silihan natin.
<laughs>
Wala nga.
Wow, 150 ang isang kilo pala nito.
Oo.
Ay, ginto.
Na tsambahan mo
Oo.
Sayang si Jing eh.
ah.
Ay, Kuya Jeng.
Sayang.
Pan mo sana.
Pagkakataon sana niyang makabawi.
Swerte.
Hindi din na lang yun hindi niya makukuha.
Mga next week, mas maraming bunga to.
May kadaming makuha ng maliliit pa. Sana yung sa atin, oh.
Sana all, Kuya.
Talaga.
Kunti man lang ang ano mo dito, no?
Itong kaluang na ito.
Ang gasto. Hindi naman ito masyadong magasto.
Uy, malaki din.
Naka magkano ka din?
Mahigit 40 ng gastos ko dito. Seedlings pa lang, 20 mil na eh.
Oo, ayun lang.
100 tray.
Ah, 100. Ito 100 na pa. Kung may lupa ka nga lang na ganito, oh, no? Yung kasarap magtanim.
Maganda kasi itong
Ay, yung gisibuyasan nyo doon sa Bato Ile.
Ay, wala na yun.
Hmm?
Wala na. Kinain na ng ilog.
Binawi na ng ilog.
Ang binamit na.
Sabi niya sa akin to.
Wala ang kadami ganyan sa
ay kahit pa lang.
Ay, yung dinadaanan ng ilog, area ko pa rin yan.
Kasi pag ito, pinabayaan mo tong linis mo na to, tas di mo tinaniman-taniman, ang kinin lang ng iba.
Ito palang isang kwa, kilo. Wow, hindi naman yung lupa. Hindi mo inuuli tayo kasi din.
Di ba pasok ngayon natin, Michelle? Hindi kayo pasok?
Ano, dahan-dahanin mo magbursot at mga kasama mo yung kuwan. Wala pa. Pero ka ba na?
Magsigawan sila.
Dito ako pag ganun kaya. Ano sila din, padalas may sama ko yung kanya. Ganun. Parang pag narinig ko kasi maganda pa yung lupa at ano, bago pa lang siguro sila ito ng ganun. Ano yung kanyang ha? Magbunga din ako. Parang paan pa naman. Hindi kayo na.
Ikay ka na lang sa mga silid sa gusto gusto. Hindi ko nag-asal ng malupa ko sa lugar.
Na lang may nakuha. Hindi kami na maggasolina.
Kaya tikman, tulog pa yung magpipitas mo.
Ando na kanina galakad sa kalsada?
Ay, sila yan? Yung na.
Yung mga bata?
Hindi ah.
Hindi.
O yung mga nakatricycle?
Yung ano, yung dito andun sa unahan ng bahay natin.
Kasi may nakatricycle na mga nakadilawan eh. Sabi ko siguro ay magpitas.
Mas mahirap magtanim ng sibuyas.
Oo ah.
Magpatayo ka sana dito kuya ng ano, kubo mo. Ang ganda ng view mo dito oh.
Oo nga, para kang nasa ibang ano.
Para kang nasa Switzerland.
Pag nako na daw,
Mag-snow-snow din sana yung bundok na yan, oh.
pag nabawi niya na daw yung puhunan, eh, bawi niya.
Nagpintasan na. Yun guys, oh.
Pangalawa niya pa lang ito, di ba?
Wow, amazing view.
Siyempre, parami ng parami ito, yung harvest mo.
Amazing.
Pwede pamura na rin ang pamura.
Yun lang.
Kaya kunin mo na kaagad pag kuwan.
Oo, mahal pa.
Yun ang magatama sa December.
Ayun sa amin, pang December yun eh.
Sana nga.
Gabunga na?
Alay,
Wala pa nga.
Hala!
katatanim lang namin nung isang araw, George.
Tatanim na.
Kakalipat pa lang namin.
Yun na naman, wala na naman. Hindi naman magbunga.
Hindi, pag-uwi nyo, harvestin din yun.
Oo eh. Lagyan ko nga ng kanyang CCTV.
Pero hindi nila makuha sa inyo, hindi maubos na.
Hidden CCTV.
Lagyan ko ng CCTV.
Ano araw ang bagay pa?
May mga tao talaga makwan sa gulay, eh, no? Magaling magtanim.
Parang yung pag-amo. Okay. Pero ba di kanya nakita?
Naniwalay ako pag
Sa kita.
pagbili ako. Pwede na ito.
Nako, lugi sa kilo dyan, Jay. Maliit.
Uwi ko sa bahay.
Kung tayo ng pangtakbo.
Mante magkontento.
Kilo nung nagabinta ka?
Ano nga?
Ay na, kada masaya pa isang kilo ko.
Paano?
Nagkadaw.
Kurang na nga lang ipamigay mo. <laughs> Pagkuhan.
Isalin na.
May ilang puno pa lang na ganito na.
Pag naglakihan to, wala na.
Kala ko nanay mo sili-sili.
Oo.
Hindi po.
Sige, nag-pruning pa lang. Kadami pa ang binigay sa amin.
Na ito ang hindi pa to guys maanghang.
Eh. Nasira na yung iba.
Sarap pa ito ano yun, paksiwin.
Kadami pa natin tinapon, di ba, Tino?
Konting bagoong.
Sayang pala eh.
Nabubulo.
Madali man kasi masira yun. Mabulo. Ito, medyo matagal-tagal pa ang buhay nito.
Wala, pagpatay lang natin. Hindi pinapangato.
Oo, mababa pa lang kadami ng bunga.
Tsamba na mo to, 150.
Magkano arawan kuya? Magpitas?
300.
Uy, malapit na kayo magkalating araw.
300.
Ay, pwede.
Hindi. <laughs> Sana,
300 daw. Diretso na kaya natin hanggang hapon.
malaki pa
Kaya ko lang gana malum mo ataw.
Iba pa daw yung upa, iba pa yung sili. Pabili nga ng 7.
Ba't ano yung ginabag mo, Je?
Ay, wala. Ay, nilabas ko lang yung kan.
Pagkaan
Cellphone. Ay, chat ko si atin sa...
daw ng aso niya.
Pwede yan sili, buhay. <laughs>
Hindi na nagado klaro. Ilang kilo na kaya?
Wala, nakakuha na tayo, oh.
Pero ang gaan kasi ng sili, yung kumbaga yung tipong isang tumpok na ano pa lang, isang kilo pa lang.
Ako wala pang 5 kilo.
Ah, wala ka signal, George.
5 kilo lang siguro kaya na.
Bilhin natin to. Hindi, bayaran ko to.
Sa sunod na pitas ulit. Marami kasi tayong ano ngayon eh.
Dala, obligasyon.
Transaction, maraming obligasyon. Magluluto pa tayo, may pupuntahan pa kami. Hahanapin pa namin si Louie sa my friend.
Si Louie sa
Kung saan natulog na naman.
May bagong aware ka na naman.
Kunti ang bunga, no?
Dami.
Kunti pa yan.
Hayaan ka na magpita.
Kunti na nagluto yung ano ko na.
Nahiya na siguro, nakita siguro, ay, andun yung mga vlogger. Baka makon kami. Baka nag-atras na videohan kami.
Nagatras.
Bago lang mag-iba siguro kung <laughs> umuwi na tayo.
Ilan ba yun mamimitas mo?
Dalawa lang yung kinuha ko na.
Ah, baka yun nga eh, naglakad kanina ko.
Dito magdaan yun eh. Ang panday na mate nyo, magsimula na kayo dyan.
Ay,
Ang dami niya, no?
Ay no, yung kay ate na.
Ito na lang.
Hindi, bayaran ko to ah. Alangan.
Wala nang bayad dyan.
Baw? Libre na nga yung nakaraan, di na kami
Bayaran mo pa nga mahal na nga.
Sige lang.
magpitas sa susunod eh kung ayaw mo nang pabayarin.
Kaya nga.
Libre na nga.
Nakalibre na kami nung nakaraan.
Libre, kakaya din eh.
Kunti lang yun.
Kaya nga, pinaghirapan.
Lagi na lang libre.
Siyempre, pinaghirap din ay ginastusan mo din.
Kunti lang yan ay no?
Siyempre, may bayad din iba no.
Oo, sabi niya.
Oo.
Kahirap magkuhan, magtanim.
Alam namin yun, kuya, kasi experience din namin yan.
Kunti lang yan.
Na kahirap magtanim. Lahat ng
Inahin mo po yung makita ianod na.
Mabagal kami magpitas.
Kasi ginapan pa namin.
Baka maragrag yung bulaklak eh.
Talagang maglaglag man yung bulaklak niya. Pero kung hindi pa malaglag, hindi pa
yung sa atin sa Bicol, hindi man lang naggantong naghaba ayak. Lupa.
Talaga.
Pangit yung lupa.
Pag naglabas siya, ano na, magulang na agad. <laughs> Katiga.
Oo, kaya nga. Matigas na kaagad.
Magulang na.
Oo.
Oo, pag yung kaliliit pa niya, tapos ano, magulang na siya.
Sino yan, ante? Kukuan lang sa akin o 20 lang.
Kulang sa pataba.
Baka.
Ano, pampakulang
Kulang na kulang talaga.
Hindi naman natin ito.
siguro.
Kaya nga.
Magkuha na kayo dyan.
Baka bago pa magdating yung magpipitas mo ay napitas mo na lahat.
Ito ngayon lang namin napuntahan to.
Yes, hindi rin sila eh.
Okay na lang, okay na to, bayaran ko.
Malaki na rin na yan.
Oo.
Di naman ano na.
Buti lang anong ano.
Thank you, kuya. Di pwedeng laging libre, baka masanay kami.
Oh, hindi.
Sige.
Buti lang pambili yung merienda nung kwan.
Ay, sa susunod talagang babawi kami.
Kuya, thank you so much ha.
Thank you, kuya.
Sa ulitin.
Tikmol.
Kuya, pag ito naman turo mo, kami na lang ulit magpitas.
Talaga. Oo.
Para
Meron siyang ano guys, inupahan na mag-harvest.
Ako, hindi rin sila mamimitas.
So, inantay ni Kuya Tikmol.
Oo, baka mahiya sila magpunta.
Sabi ni Ante Ligaya, baka daw mahiya sila magpunta at nag-vlog kami.
At nandito kami.
Kaya mag-alis na kami. <laughs>
Dito na tayo magbakalubong.
Ito guys yung kanyang turo.
Ito.
Para mas mahalo ang tungturo mo na.
Halos parehas lang kasama yun doon ko.
Kalinis pa pati, no?
Pinalo.
Uy, para yung mamimitas ko ng December, yung panggulay.
Nagmayat ito eh.
Oh, talong ko, kamatis.
Ganda ng ano lupa. Ang ganda ng kanya, pwesto niya. Lugar niya. Hmm? Tingnan mo naman yung ganyang view. Naman guys, may ilang puno siya ng ano, talong. Tsaka may sitaw.
200 lang yung doon.
Okra na lang wala.
Wala na.
Ito guys, dating ilog to. Pero dahil ano, nag-usod-usod na yung ilog dyan. Napag-iwanan na.
Maganda si Buyasan ko.
Ilang ito, ilang lata ito.
Kunti lang yan, lampak ko lang yan.
Yan guys, magluluto naman tayo ng pansit guys. Para sa mga kapatid. Sponsored by Ka Eloy. Yan o.
Tatlong bagyo daw di.
Be ready daw, Mindoro.
Kaya kasi lola ng maliit. Na, kaya si...
Yan guys ang aming nakuhang sili. Ayan, magpapakbet din tayo ng sili guys. Sarap nun. Ito kasi yung ano, masarap na sili, yung unang ano pa lang, yung unang bunga pa lang. Ito hindi pa siya masyadong maanghang. Nilagyan ng luya. Ay luya, ano pala, onion, garlic, tsaka konting bagoong. Dalawang bilao guys na pansit ang ating lulutuin, tsaka isang spaghetti. Guys, spaghetti naman tayo.
Yan may bukbuk oh.
O, diba? Para tayong kwan. After namin mag-harvest, ito na naman kami sa tindahan. Luluto na naman tayo. So, okay lang yan. At least kahit pa paano ay ano, nakatulong din. Ito ay ano, galing kay Sir Eloy.
Okay, ate.
Thank you so much po, kapatid.
Ano po, nangyayari pawa.
Ako? Sige, Ma'am J. Si Gigi ang...
Ako nagluto ng pansit, ha?
Oo, si Gigi.
<laughs>
Kaya pag ano daw, si Gigi daw ang sabihan niyo.
Oo, sabihan nyo lang ako pag mag-order kayo, ha?
Talaga ba?
Basta taga ganito lang.
Ayan guys. Baka sabi niyo walang gulay. Hiniwalay po namin yung gulay.
Yes.
Para hindi siya ma-overcook.
Ngayon na lang ulit nakapasyal dito sa may Salapay.
Ano yun?
Sarap maligo oh.
Sabi niya, oh, long.
Kaluwang na oh. Naging ilog na rin to.
Dating daan.
Kaya nga. Ito oh, naging ilog na. Dati dito yung ilog eh. Kaluwang nang nakain niya eh. Yeah, welcome to Sitio Salapay guys.
Ano yun?
Mangan tayo guys, ne. Di masantoy si dami nga paksiwan na eh.
Kain tayo mga ka-dragon. Bike group kami dito ngayon.
By group. Yung pansit at spaghetti kay Eloy, ayun na pinag-aribang yung grupo na yun oh. Yan. Mga sila kasi yung nagtrabaho eh.